Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nakilahok ang ilang Mindanaoan Trail Runners sa isinagawang tree planting activity ng OVP Southern Mindanao Satellite Office sa Lake Venado, Mount Apo. Narito si Jera Gomez para sa karagdagang detalye.
Isa ang trail runner na si Marvin Aninion sa mga volunteers at nakilahok sa tree planting activity ng OVP Southern Mindanao Satellite Office sa Mount Apo kamakailan. Anya, bilang isang Mindanaoan, batid niya ang halaga ng Haring Apo na nagsisilbing tirahan ng iba't ibang uri ng wildlife species at mga halaman.
Daghan man jud act nga kaning nindot para sa kinaiyahan, daghan kay pwede buhaton para maka-contribute ka. Pero ang kaning pagtanom og mga punuan kay isa ka pinaka-credible nga act nga mahatag nimo para mabalik nato sa atong kinaiyahan.
Katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, pribadong organisasyon at mga individual, matagumpay na nakapagtanim ng nasa 55 punla ng tinikaran ang OVP SMSO sa Lake Venado na matatagpuan sa paanan ng Mount Apo. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng Pagbabago, A Million Trees Campaign na isa sa mga flagship program ng tanggapan sa pamumuno ni Inday Sara Duterte. Layunin ng programa na maitanim sa mga Pilipino ang konsepto ng environmental stewardship at ang kahalagahan na mapangalagaan ang kalikasan. At bilang pakikiisa sa misyong ito ng tanggapan, nagtanim din ng karagdagang 645 punla ng tinikaran ang mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Kidapawan City.
Naay program si City LGU under Attorney Pau Evangelista, which is ang ginatawag namo siya na Canopy 25. So nag-start mi og Canopy 25 since 2022 until now. So naa na mi natanom sa katibuk-an sa Kidapawan na anay 3 million trees na natanom. Halo-halo na na siya, nanay fruit trees, Philippine endemic trees. So katong mga wala na nakitaan sa mga Atong una amo ang gina kuan na pod karon, ginabalik siya og tanom. Then by 2025 is aiming ang City LGU og 5 million trees.
Narito naman ang kanyang mensahe para sa tanggapan.
Daghan kayong salamat sa Office of the Vice President, labi na kay VP Inday, which is dako gyud kayo siyang tabang, dili lang man kaya diri but didto pud sa lain-laing lugar. So with the collaborative sa LGU, dako pud kayong tabang sa LGU. Daghan kayong salamat, Ma'am Inday, for initiating this activity, and sa LGU pod, sa leadership pod ni Attorney Pau Evangelista na makatanom diri, which lain-lahing agencies.
Mula rito sa Lake Venado sa Mount Apo, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
OVP SMSO namahagi rin ng rice food boxes at pagbabago bags sa Kidapawan City. Ang detalye, abangan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.